Kaya bossing, sabi mo kanina, yung Sante Barley, ang daming natutulong. O ayaw mo na ba mag-soft drink? Di ba? O ano pang mga healthy na binibigay sa'yo ni Pauleen?
Um, isa sa mga uh, regimen ko sa pagdating sa, lalo na sa pagkain, ano, I only eat when it's time to eat. Hindi ako kumakain in between breakfast and lunch, lunch and dinner. Um, hindi ako ma-junk food. Um, hindi ako mahilig sa uh, mga sweets. Uh, pag meron, tikim-tikim lang. So, I take everything in moderation. Um, kahit na, let's say, uh, alcohol or soft drinks, lahat, lahat yan in moderation. Um, so, yung isa sa mga uh, healthy style of living. Uh, as a matter of fact, hanggang ngayon, wala pa akong maintenance. Wala bang kahoy dyan, mga nakaw.
<laughs>
Uh, wala akong maintenance um, sa yung mga uh, hypertension, uh, diabetes, di katulad ng mga kasama ko sa programa, mga
Name dropping, bossing.
<laughs> mga diabetic.
<laughs>
<laughs> Si Joey, si Allan K. <laughs> Mga diabetic yan. And, uh, <clears throat>
So pwede mo na silang bigyan itong Sante.
mm-hmm.
Pwede mo na silang bigyan itong Sante Barley. Baka makatulong.
Ay, it's a very healthy uh, food sup- supplement. Uh, it's a superfood. Marami siyang benefits talaga. So for me, uh, I'm just thankful sa ating uh, Panginoon na ako'y sinaswerte, lalo na pagdating sa, uh, sa health, pagdating sa pangangatawan. Kasi we really have to take care of our, uh, uh, of our bodies, of our, uh, we should have a healthy living, um, sleep, uh, at least six to seven hours a day, um, enjoy the family, um, ganun, ganun ang um, aking uh, uh, buhay sa araw-araw.
Routine. Nakakapag-exercise ka din, bossing? Kasi si Pauleen nakikita ko nagte-treadmill. Di ba nasasabayan mo ba siya?
Um, hindi. Kasi yung, uh, yung cycling niya, ma- mahirap. Ano tawag doon? Um, yung, yung, yung gaganon
<laughs>
Spinning. Hindi ko kaya yun. I, I do a lot of brisk walking. I play golf. Um, is a, Joey is a golfer, pero natigil. Pero babalik daw siya para makapag, uh, <laughs> para makapaglaro kami. So, playing golf and uh, uh, walking around the village, uh, yun ang aking exercise. Yung aking may bahay, hindi ko kaya sabayan yung mga um, yung mga regimen niya sa exercise eh. Lalo na ngayon na nagpapapayat, eh, she's on a diet. Sante Barley helps her with the, with their, uh, with their diet. Uh, kumbaga, uh, you know, uh, pero yung exercise niya, very intense yun. Baka hindi na kayanin ng tuhod ko.
Nako, pero bossing, um,
Ewan ko kung kaya pa ni Pauleen.
in terms of <laughs>
Eh. <laughs> Ako, ako, ako kaya pa. Ewan ko sa kanya, tanong niyo. <laughs> Magwa one year old na si uh, Mochi on uh, January twenty-three.
Kayang-kaya pa yan, bossing.
Parang ang bilis nga ng panahon. And we're just uh, so thankful uh, to God that uh, she's healthy, very beautiful baby, at uh, medyo nakakatayo na. <laughs> Nakakatayo na ng uh, mag-isa niya. Pero mga two seconds lang, bagsak ulit. Um, yung susundan, eh, I always leave it to, uh, to God kung i-bless pa kami.
Baby boy naman.
Well, okay na. Ang dami kong apong lalaki. Ang gugulo eh. <laughs> Anak ni Oyo, limang lalaki.
Oo nga.
<laughs> Tapos si, uh, si Danica may uh, dalawang lalaki. Pag nasa bahay, parang may riot parati sa bahay namin pag nandun yung mga apo kong uh, lalaki. So, okay na sa akin mga babae. They're very sweet. They're very um, malambing. Um, I always look forward to uh, going home. Kasi tanggal lahat ng pagod mo sa trabaho pag uh, uh, nakita mo na yung mga anak mong uh, mababait.
Mm. And very, mga daddies super close sa'yo.
Mm, yeah. Ewan ko kung daddy's girl ang tawag mo doon sa hindi tumatanggi. <laughs> Pag may gusto sa mami uh, at uh, sa mami, no, eh pagdating sa akin, yes.
<laughs> Ganun naman talaga. Yung last question ko na lang po, kayong gustong ma-achieve?
Marami pa. Ano, I'm the type of person na um, always, para sa akin, there's always room for improvement. Uh, katulad sa mga, uh, for example na lang, sa pelikula, um, I've tried uh, doing uh, a very serious role. Uh, baka pwede pang sundan ng isa pa. Or maybe a serious role na may touches of uh, comedy. Um, ayun eh, I, I'm, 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 I always uh, uh, tell myself that I have to improve. I want to do more. Like, uh, ang uh, isa sa mga tinatarget namin, namin ngayon is uh, the fiftieth anniversary of Eat Bulaga.
Mm.
We are, our, we are on our forty-sixth year. So four years to go.
Okay.
Parang mabilis na yun. Mabilis na yun kasi parang kailan lang, nagsisimula pa lang kami. And uh, now we're forty-six years. At uh, we're very thankful sa Panginoon at sa lahat ng mga uh, mga kababayan natin na tumatangkilik sa Eat Bulaga, sa ating mga kaibigan sa press na hanggang ngayon eh, tayo'y uh, nagkakasama. Uh, mahal namin kayong lahat.
Mm.
We love you.
Bossing.